Po, magbebenta na po kami ng ano, yero. Wala na po kami pang scatter. <laughs> Scatter yan.
Ayaw, di ba?
Dito pang kay, boti. Magbaklas na tayo ng isang yero sa bubong <laughs> para pumayalagang. Ano na yan?
Oh, scatter. Oh, ito ngayon guys, wala na po silang pang-scatter, kaya magtitinda na sila. Nananahimik na Durabox, ititinda na po nila para may pang-scatter lang po. Ayan po. Ayan po yung may pakana. Ayan, pati aloy na nananahimik. Pang-scatter daw po. <laughs> Ayun. Pati mais pa na bakal, isasama. Ang bihira.
Pang-scatter.
Ganyan ba talaga?
Wala na tayo pang-scatter. Putang ina. Kanino kaya?
Ayan, oh.
Na.
Wala na pong pang-scatter yung mga ano, person.
Uy, Dami-dami ini. Gamitan di pa ini.
Ay, pa hindi na welding.
Sama ba yun?
Wag naman.
Pare, sama daw yun para ano, may pang-scatter sila.
Nasama yan ah.
Ayun po. Ayun na lang oh. Bapang Dennis oh. Era ng Bapang Dennis. Uy.
Scatter, ito pa po yung mga ano na. Ore, kalulo! Stepping pa. Are, tarang stepping.
No, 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 no.
Pang-scatter lang po.
Ayun po, oh, hindi pa naka-welding, oh. Pwede pa yun.
O, kalma. Scatter pa. Balmu, tikang, dati ka pa pisali. Ay, tatag ka, tagbululuk-luk. Magloko, pero gam. Wala may magloko ni.
No, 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 no.
Ang scatter. Pang-scatter.
Walang iya ka sa buto ko. Pinadamay mo to.
Ano, magkano lo?
Hindi, Durabox, di ba?
Oo pala. Ay, hindi pa po, itang Durabox. Hindi natin bigas yan. Wala tayo pambiling bigas.
Magpa-plastic na lang po kami ng damit. Hindi na po kayo magdu-Durabox, wala na kami pang-scatter.
Ganyan. Pang-scatter.
Ganda sa akin yung video niya.
Edit mo.
Scatter!
Yeah, scatter.
Scatter! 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 Scatter, amo, scatter! Scatter!
Scatter! Scatter! Scatter!
Scatter! Scatter! Scatter! Luga!
Scatter!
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 Kunin mo yung mga gin. Kunin mo yung mga gin.
130 kami.
No, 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 no.
Ay, ni, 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 ni.
Pamura tayo dyan.
Ni, ni, ni. Kasalanan mo to, Jonathan. Tinuruan mo kami ng scatter. Scatter pa mo.
Ay, damo.